Magandang araw sa ating lahat. So, dito po tayo ngayon sa Divisoria mga kayos. Tayo po ay nag-service dito sa 6M70 na mahirap po ikambyo yung mahirap po ipasok yung kanyang kambyo. So mga kayos, atin pong titingnan at saka samahan niyo po ako kung bakit po matigas yung kanyang kambyo. So bago po yan mga kayos, gusto kong magpasalamat, mag-shoutout sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. At saka kung hindi pa mga kayos, pakisupport nyo na lang po ayan. Yun natin pong notification, paki like at saka subscribe nyo na lang po mga kayos. So tara mga kayos, samahan niyo po ako kung bakit po matigas ipasok yung kambyo nito. Tara! So ito mga kayos yung ating gagawin dito sa Divisoria. Ang problema po nito, mahirap ipasok yung kambyo niya. 12-wheeler na 6M70. Ayan. Titingnan po natin kung bakit po matigas yung kanyang kambyo ipasok. Ayan. So buksan natin siya dito mga kaayos sa hood niya. So ayan. So itong kable na ito mga kaayos, ito po yung kanyang hawi. Ito yung hawi. Tapos ito yung tulak. So hindi po pala siya mga kaayos cable lang kanyang hawi. Ay, yung kanyang tulak. Yung kanyang hawi ang tulak. Ang kanyang hawi, ang kanyang cable. Ito po yung sa hawi niya. Ito yung sa tulak niya. Ayan, so hindi po siya mga kaayos cable, linkage at saka cable po siya. Ayan. So ito mga kaayos, tinalian nila to dito. Pero ito hindi naman involve yung ating hawi kasi malambot yung hawi. Ang matigas yung hatak at saka tulak. So ito po yung ating hatak at saka tulak. Ayan. So ulitin ko lang mga kaayos, hindi po siya cable type yung ating hatak at saka tulak. Yung hawi po niya ang cable. So ang gagawin natin doon, tatanggalin natin yung linkage na nakakabit sa ating power shifter at saka uugain. Kung lumambot po siya na hindi na nakakabit sa ating shifter, so ibig sabihin may sira po ang ating shifter. So ganun muna mga kaayos ating gagawin. So ito na mga kaayos, tatanggal na natin yung kanyang nut. Ayan, wala na siyang nut na 12. Tanggalin na lang po natin yan.
Alang-alang ako may karbuna to lang puta lawig ng laraw le.
Peram to, flat screw ito. Ah, peram.
Tatay la. Okay dito. Taran niyo.
Medyo maganit.
Tawa na basta lagi. Ha?
Aga na mo, tao.
Sikwatin natin to para
Na mukha ito mo daw. Oh, sa ano may galay mo na ano na. Gua apa mo mo? Oh, may sa galay no.
So natanggal na natin siya mga kaayos. Pwede na po natin siyang ihuso-huso po doon.
Puta.
Para malaman ho natin kung shifter po ba o cable lang.
Kaway wang go yan. Ano kaya gaan ka gagaw?
Labas pa tayo sa ilalim. Das. Kung malambot, ibig sabihin hindi kable. Ay, malambot po siya, oh. Ayan. So malambot po siya mga kaayos. Hindi po siya matigas. Ayan, kitang kita, oh, malambot po siya. So, tingnan mo nga yung ano doon, yung tinanggal kong bara-bara niya kung gumagalaw-galaw. Tingnan mo nga gumagalaw. Gumagalaw. Ayan, so malambot siya mga kaayos. So ang problema ho ay power shifter. Kasi yung kable malambot eh. Oh. Malambot siya. Ayan, malambot siya mga kaayos. So papalit tayo ng power shifter. So singaw na po yung power shifter pagka ganun. Ayan. So ito na mga kaayos, natanggal natin yung kanyang shifter. Tinisting ho natin kasi doon kanina. Doon. Ayan, so pinagkakabitan ho niya masikip kaya binaklas ho natin siya at sinuplayan ng hangin. Ito. Ayan. Singaw na siya dito sa may kanyang puwitan. Tapos makunat po siya mga kaayos. Kapag atin po siya itutulak, yan, makunat. Yan. Yan. Makunat. Dapat po niyan malambot eh. Makunat. Ayan. So, confirm nga po na ito, sira ito ating shifter. Ayan. So, lalabas na po natin to siya. So, ito na siya mga kaayos, yung ating power shifter. Tanggalan na po natin siya ng hose dito. Tsaka yung kanyang lagayan ng linkage. So mga kaayos, yung singaw kanina, ayan. Kikita po ninyo. Ayan po, yung apat na butas na yan. Ayan. Dito na po kanina sumisingaw yung hangin. So, pag sumingaw na po to dito, indikasyon na po yan na singaw na po siya. Ayan. Tsaka yung ito mga kaayos, hindi na siya basta-basta yung didikit siya doon kapag itinulak mo. Ano siya? Lumalaban. Ayan. Ayan. Matigas po siya. So, Papalitan po natin to ng bago. Yan, so stay tuned lang at mamaya pag naikabit ho natin napalitan, update ko na lang po kayo. So ito mga kaayos yung ating luma na shifter, tapos ito po yung ating bago. Ayan. So yung ating bago mga kaayos, malambot lang po yun siya. Itulak-tulak, ayan. Ayan. Malambot lang po siya. Ayan. Yan po yung pinagkaiba po ng ating sira at saka nung hindi. Ayan, pagka na malambot to dito. Ayan. Pagka yung sira, ito. Ayan o. Ayan. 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 Matigas. Ayan o, matigas siya. Ayan. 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 Ayan, matigas po siya. Ayan. Ayan, matigas. So, sira na po talaga yan. So, ikakabit na lang po natin ito mamaya mga kayos siya ng bago. Ayan po. So, stay tuned na mga kayos at pag naikabit ko po ito, ititesting po natin. Ngayon mga kayos, na ikabit na po natin yung fitting at saka yung kanyang hose dito sa puwitan. So ikakabit na lang po natin siya. So ito siya mga kayos. So ito na po yung ating bagong power shifter. Ito na po yung kanyang hose. Tsaka dito na po nakakabit yung ating linkage. So stay tuned na mga kayos at akin lang pong ikakabit at ititesting na po natin siya. Ayan. Mga kayos, naikabit na po natin siya. Yung anim niya na tornilyo, ito may apat po na ganito kahaba. Tapos may dalawang maiksi po yan. Tapos ito yung sa selector niya, naikabit na po natin. So tetesting na natin sa taas. <clears throat> Sa taas. Sikip. Ito tayo sa taas. Ito. Ayan. So kanina, at nung wala pang hangin, makunat siya. So ngayon, testing natin siya. Punas tayo ng kamay, madumi ang kamay natin eh. Ah, lambot na. Lalo na pag may hangin ito mga kayos. So testing natin. Ayan. Ayan. Hangin na lang muna natin. So yan mga kayos, nasa size na mahigit yung hangin niya. So testing natin yung kambyo. Ayan, apak ng clutch, tulak ng kambyo. Ah, sus! Wow, lastik naman oh. Atras, primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta, sebenta. Ah, okay. So papatesting lang natin sa driver mga kayos. Nong pa.
Yan, so papatesting natin sa driver mga kayos. Testing natin sa driver mga kayos. Yan pa yung driver. Magkalapit na kami ng bayan. Kabilang bayan ko lang po yan. Yan. Ah, parang lugaw. <laughs> Ah.
Bila.
Okay na. Ayan driver mga kayos. Taga San Rafael ho yan. San Rafael, Iloilo. Ayan, nagkalapit lang ho kami ng bayan. Okay na to.
Bila.
Okay, yun. Mga kayos, na-testing ko po at saka pinatesting ko na din po sa driver at lumambot na po siya. Okay na po sabi ng driver. So yun mga kayos, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka press nyo po yung notification bell na yan mga kayos para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.